Isinailalim sa assessment at validation ng mga benepisyaryo ng programang Ayuda Alay sa Bangsamoro o ALAB at Humanitarian for Orphanages, Markads, Elderlies and with Special Needs o HOMES ng Project TABANG sa mga barangay ng Matuber, Pura, Pinansaran at Tubuan. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Jen Garcia.
Bilang bahagi ng patuloy na humanitarian response and services initiatives sa ilalim ng Project Tulong Alay sa Bangsamorong Nangangailangan o TABANG, nagsagawa ng assessment at validation sa mga target beneficiaries ng Ayuda Alay sa Bangsamoro o ALAB at sa Humanitarian for Orphanages, Markads, Elderlies and with Special Needs o HOMES programs araw ng Lunes. Saklaw ng isinagawang validation at assessment ang apat na mga barangay ng Matuber, Pura, Pinansaran at Tubuan, kung saan isang on-site validation sa mga potensyal na benepisyaryo ang isinagawa. Tatlong markads naman na nasa mga barangay ng Pura, Pinansaran at Tubuan ang sinuri upang masigurong tama ang datos sa profiling at pagpapabilang nito sa HOMES program. Ang pagsasagawa ng ganitong proseso ay isang mahalagang hakbang sa pagsisiguro na ang tulong at suporta mula sa ALAB at HOMES program ay naipapaabot sa mga lehitimo at karapat-dapat na mga benepisyaryo. Ang Project TABANG ay kabilang sa flagship programs ng Office of the Chief Minister. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.